Ay, mga idol, meron tayong naisip na lulutuin. So ito nga, nakahanda na nga yan. So ang naisip ko pagluluto, mga idol, ay itong ano, maggata tayo nitong manok na itong pakpak ng manok, di ba ito? So ayan mga idol, malinis na yan. So ito na nga yung gata na ano natin, nakahanda at saka ito ng mga rekado natin. Ayan po. Meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, siling green, luya. So ayan po yung ano natin, gata. Ano, ngayon magagata tayo nito. Yung ulamin natin ngayong araw na to. Kaso mga idol, itong kawali, nakahanda na rin to. So ito, ang kulang dito mga idol, magpaapoy na lang tayo. Mukhang ayaw umistart mga idol. Uy, yun, mukhang sumabog. <laughs> So ayan mga idol, meron na apoy, no? Ayan, painitan muna natin yung kawali natin. So ito kay lulutuin natin ngayon na naisip kong lulutuin natin itong ano, manok na pakpak, no? Ito, masarap to mga idol, gagataan natin to. So ayan mga idol, nagpainit na tayo ng kawali. So ito, naka-ready na po yan. Habang nagpainit na ng kawali, so maghahanda tayo ng mantika. So ito na nga yung mantika mga idol. So nakahanda na nga yan, no? Ayan. Hintayin natin kasi kumukulo pa yung tubig. Okay. Ayan. Siyempre mga idol, halo-haloin muna natin. Ayan. Di ba? Ayos. Ayos. Siyempre mga idol, isusunod natin tong sibuyas natin. Ayan. Lagay natin dito. Ayan. Lagay natin tong sibuyas. No? Ayan. Okay. Ayan. Haluin natin. Ayan. Siguro mga idol, pwede natin isabay-sabay na natin lahat. Luya at saka siling green, kamatis. Ayan. Okay. Ilagay na natin mga idol. Haluin natin mga idol para bumango na ang ating, para maamoy na natin ang aroma nito. Itong ating mga rekado na ating ginisa ngayon. No? So ito, maggagata tayo nitong chicken natin. Ayan. Wow, sarap mga idol. So ito nga, yung pakpak na ano natin, gagataan natin. Ayan.
Palutuin muna natin. So medyo papabanguhin muna natin mga idol yung ating ano. Siyempre mga idol, may kulang pa yan, no? Paminta. Ayan. Medyo mabango-bango na mga idol. Mabango na yung ating niluto, no? Ayan. Palutuin muna natin yung kamatis natin. Ayan. Ayan. Siyempre mga idol, ito medyo ano yung luto na yung ating mga rekado. So ilagay na natin itong ating manok ng gagataan. So mga idol, ilagay na natin. Wow, sarap. Siyempre mga idol, haluin natin para maghalo na yung aroma niya mga idol. Ayan. Okay. Wow. Napaka-yummy mga idol ang luto natin ngayon. Ginataang wings ng manok, no? Yung pakpak ng manok ba mga idol? Ayan. Ito yung pinakalmusal natin, di ba? Ayan. So, sakto lang yung niluto natin para sa ating almusal, tanghalian. Ayan mga idol. Ayan. Kaya mga idol, takpan muna natin saglit, mga 2 minutes, babalikan natin. Siyempre mga idol, maglagay tayo nitong pampalasa natin na chicken cube, di ba? Ayan. Lagay natin. So bubuksan na natin mga idol. So tingnan natin. Ayan. Okay. Siyempre maglagay tayo nitong pampalasa natin na chicken cube. Lagyan natin ng dalawa mga idol para masarap. Ay, yan na po. Nakapatong na po yan. Haluin natin mga idol. Ayan, takpan muna natin mga idol. So ayan mga idol, tingnan na natin. So medyo pinahinaan ko lang ng apoy yan. So kasi may bumili, no? Ayan. Ayan, napakasarap na mga idol. So ayan mga idol, maglagay tayo nitong kaunting sabaw mga idol. Kasi, ayan, okay na yan. So ang kasunod dyan mga idol, yung gata ng mga idol. Maglagay na tayo ng gata. Ayan, diba? Yummy yummy mga idol. So, siyempre mga idol, palutuin muna natin yung ating chicken. So ang isusunod natin, yung pangalawang piga, no? Ating ba dito? Puro espiso, ito mga idol. Ito na po yung pinakasabaw niya mga idol, pangalawang piga. So ihuli natin itong kwan, unang piga. So ayun nga yung ano natin. Medyo naka-plastic yan. So galing sa bilihan, naka-plastic talaga yan. So ibubuhos na natin mga idol. Ayan. Yung pangalawang piga yan mga idol. Ayan. Yan ang pinakasabaw natin dyan. Right? No? Ayan. Haluin natin. So mamaya mga idol, ilagay na natin ang pinakaunang piga, no? Ayan. Wow. Ginataang chicken, no? Ayan. Alright? Okay. Pwede rin natin tawagin ng ano to, chicken curry, pero ginataan lang mga idol. Takpan muna natin. So siyempre mga idol, hindi pala tayo nakalagay ng paminta, no? Lagyan natin paminta mga idol. Ayan. Lagyan ng paminta. Ayan mga idol, lutuin muna natin para maglagay ng paminta natin. Wait lang, saglit lang boss. So ito lang nga mga idol. Hinalo natin para maluto na yan mga idol. Ayan. So maya-maya natin lagay yung gata na pure na gata mga idol. Ito kasi parang may halong tubig na to, you know, yung pangalawang gata. So ito, takpan muna natin, palutuin muna natin. So pag ilalagay kasi natin yung gata na yan, medyo lalapot na yung sabaw niyan. So kailangan maluto pa yung manok mga idol. Tikman natin kung ano yung timpla.
Siyempre mga idol, maglagay tayo ng kunting asin. Yan. Kunti lang mga idol. Yan. Yan. Haluin natin. Ah. Wow. Yummy mga idol. Wow, napakasarap nitong ginataan nating manok mga idol. Ayan. Okay na yung timpla niya mga idol. So pwede na rin natin ilagay itong pangalawang gata, no? Buksan muna natin mga idol. So ayan mga idol, ilagay na natin itong pangalawang gata natin, yung unang piga. Yan lang yan mga idol. Ayan, ilagay na natin. So medyo hindi mabuhos mga idol, nahirapan tayo. Ayan. Ayan na mga idol, ilagay na nga. Ayan. Ayan. Okay, mga idol, lalagay na natin yung pangalawang gata. So ito mga idol, haluin natin. Ayun nga sinabi ko mga idol, pag nilalagay na natin itong ano natin, yung pangalawang gata, lalapot na lalapot na ito mga idol. Ayan. Diba? Napakasarap niya mga idol, ginataan. Ginataang manok. Wow, simple. Sabaw pa lang mga idol, ulam na. <laughs> Ayan. Yummy mga idol. Niluto natin ginataang manok to mga idol. No? Yummy mga idol. Ayan. Okay. Ito na yung kalalabasan niyan mga idol, yung ginataang manok natin. Ayan. Right. Ayan. Mga idol, okay na yung timpla. The best. So ayan mga idol, bisitahin natin. Wow, napakasarap mga idol, haluin natin. Wow, sarap. Nagmamantika na yung gata natin mga idol. Ayan, oh, yummy yummy mga idol. For today's video, ginataang manok mga idol. Ayan. Medyo ganito lang ang kulay niya mga idol dahil may mga kamatis nilagay natin. Luya, ganyan talaga yung mga idol. Didilaw yan. Ayan, diba? Napakasarap mga idol. Oh. Sabaw pa lang yan mga idol. Ulam na yan mga idol. <laughs> Okay, malapit na maluto ito mga idol. Ayan, pagkatalomin na natin. Yung maganda yung nagmamantika na yung gata, napakasarap, napakasarap na yan mga idol. Ah, sakto ng timpla mga idol. Ayan. Yummy yummy yung sabaw mga idol. Okay. Wow, sarap. Ito na mga idol, napakasarap ng luto natin, no? So ito mga idol, ito na nga naisipan natin na lulutuin natin. So ano pa nga mga idol, natapos na nga natin yung pagluluto natin, itong ginataan na manok, no? So ano pa mga idol, luto na yan, no? Ayan. So konting minutes na lang ito mga idol, luto na to. Pamamantikiin muna natin yung gata para sarap, no? Ayan, no? Wow, yummy. Ayan, no? So naisipan ko lang ito mga idol ngayong umaga na medyo masarap yung ganitong luto. So ito nga yung ginawa ko mga idol. Ayan. Napakasarap mga idol, yummy yummy yung ating ginataan. So ano pa nga ito mga idol, patayin na natin yung apoy nito para hindi na masyado magmantika yung ating gata, no? Ayan, oh. Wow, sarap po mga idol. Oh. Ayan, oh.
So, tayo na natin yung apoy mga idol para luto na nga yun siya. So, ano pang gagawin mga idol? Tapos na yung ating finished product natin. So, hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat dyan. Sa lahat po ng nanonood sa ating video, maraming salamat po sa inyo. Magandang araw po sa inyo. Sana mga idol, mag-ingat po kayo palagi mga idol, mga guys. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. Bye-bye na po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi.